Gumagalaw. Bakit nangyari yun? Hindi naman ako gumagalaw dyan. Mga idol, ito yung sinasabi ko. Kaya pala. Masdan niyo mabuti mga kadol. Tumitindig yung balahibo ko. Gumagalaw pero hindi siya masyado malakas. Yan o. Hindi siya masyado malakas mga kadol. Parang mayroon talagang nagmamulto dyan. Baka totoo yung sinasabi na mayroon silang nakikita dyan. Kahit luma na po yung kubo na yan. So yan mga kadol, no, mapagpalang hapon po sa lahat. So ngayon ay ibang explore na po ito mga kadol, no. So panibagong exploration po ito mga kadol. Meron naman tayong ibang papasukin na mga kadol na abandong na bahay, no. So sana po ay ligtas po tayo at walang mangyaring masama po sa atin dito. Ano lang ito mga kadol, explore natin, alamin po natin kung ano po talaga yung kubo na yun, kung bakit po ay pa-explore po sa akin dito, no. So yung dati po yung ano, yung in-explore ko na may meron akong nakitang tao na tumakbo. Babalikan po natin, no. Siguro kasi po ay busy pa si Bro Dokyo, hindi ako, wala akong kasama ba, no. So kahit walang kasama, explore rin tayo mga kadol, no? At yung kubo na yun, yung dati kong upload mga kadol ay sobrang nakikilabot po talaga, no? Sobrang yun, basta sa bundok mga kadol, marami tayong maridinig talaga, no? Kasi sobrang layo na po ito at walang nakatira dito, no? So mayroong mang mag-uuma dito at siguro ay hindi po taga rito po ay hindi po wala po ang kanilang bahay po dito, no? Nandun po sa baba, no? Kaya dito po ay explore po natin. Kaya may napagsabi po sa akin na may kapag yung kasi po may residente po na dumadaan dyan sa kubo at mayroon daw silang nakita na isang multo o ano ba, aswang. Kasi yun lang po yung sinasabi. Eh, try ko daw i-explore kahit araw, kahit umaga daw ako mag-explore, mayroon ka din mararamdaman. <clears throat> So ngayon mga kadol, subukan natin ngayon explore mga kadol kung ano man makikita sa video na ito. So yun ay balikan natin yung dati pong bahay na pinupuntahan ko na mayroong kakaibang nakita na niyo at May nakaupo doon at yung ano ba, yung tila na pula, yung parang naka ano yan, parang nakatali, parang nagduyan-duyan, no? So ano mga kadol, ito yung bahay po, yun na bahay na po, yung bahay po yun mga kadol ay mayroon daw namamatay po na buong pamilya. Yung anak at saka yung mama, parang inambus, no? So kaya pala may nagmumulto. Hindi naman tayo mga kadol. So ngayon patuloy pa rin tayo, no? So kaya pala mga kadol ay mayroong gumagalaw at mayroong kasi sinampal po tayo doon sa likuran, kaya tumakbo ako at biglang naman po yung bigla na po yung naglagapak po yung ano, yung kubo, no? So ito mga kadol, bago po tayo magsimula, no, shout muna kay Ma'am Yalim Toribia, Ping Pastor Perla Bukol, Ma'am Marmalia, John Simil, Mark Marbillas, shout out po sa inyong lahat. At Ma'am Marcio Labong, no? Shout out po sa lahat ng nanood sa video ko, shout out po sa inyong lahat, sa solid supporter po ni MANGKITING dyan, mga viewers po natin, mga subscriber po natin, no? So ito po, para hindi po kayo magtaka mga kadol, kasi marami pa din nagtatanong, no? Kasi may page po tayo, no? Kung bakit ako hindi pa nag-upload. So ganito mga kadol, kapag manood po kayo, kapag subscribe po kayo mga kadol, kailangan po ay paabutin po ng 3 minutes para hindi malaglag po yung subscribe nyo sa akin, no? Kaya yun, para hindi masayang po mga kadol. So yun, sa lahat pong hindi pa nakasubscribe dyan, no, please po, pindutin lang po yung notification bell para updated kayo sa upload ni MANGKITING Adventure TV, no, sa pag-adventure. So ngayon malapit na po magdilim, kaya ito po yung ginagawa ko, mag-explore na malapit na po madilim para ano, para kung ano man talaga yung mangyari ito, mayroon kayo makikita. So ngayon nag-iisa naman si MANGKITING Adventure TV. Samahan niyo ako dito mga kadol. So ito pong daan mga kadol, ito po ay sobrang sukal, no? Ito. At kanina may nadinig na tayo mga boses, no? Siguro boses ng ibon, no? So sana ay hindi tayo maabutan dito ng dilim. Kasi po ay umuwi pa tayo, no?
Sobrang panglayo po yung ano natin, bahay natin. At ganito po mga kadol, hindi ako papasok hindi ako papasok sa kubo kapag walang history, no? Kailangan talaga may historical talaga para ma-explore natin, no? Kapag wala, hindi po natin ma-explore mga kadol, no? Grabe po talaga nang nangyari na doon po sa unang bahay. Balikan pa natin yun kapag kasama natin si Budokyo, no? Kasi po ay sobrang busy po si Budokyo. Dito mayroon din historical talaga itong kubo na ito. Punta natin ngayon, no? So tara mga kadol, mag-ingat lang tayo, no? Ito ay ano, ito yung bundok nito mga kadol. Kapag tingnan nyo, sobrang ano pa, sobrang maliwanag pa mga kadol. Pero ngayon alas 5 na po, no? Malapit na po magdilim dito. So yan, salamat po, maraming salamat po sa lahat ng nagsuporta kay MANGKITING Adventure TV. No skip ads mga kadol, malaking tulong po sa akin yan. Kahit maliit po yung views na, mga kadol, ayos lang po, no? So basta hindi lang po yung skip yung ads mga kadol. Sobrang malaking tulong po sa akin yan, no? So sa lahat po nag-share po sa video ko, maraming salamat po talaga, no? Ano kaya ito? Kasi po ito kinakain daw nila mga kadol. Mapait. Tara, kasi malayo pa yung kubo niyo. Wala, ay, kulatan ako eh. May ibon pa dyan. Tingnan mga kadol, tumitindig yung balahibo ko. Parang may sumusunod sa atin. Ito pa ay sobrang sukal, no? So may mga boses po tayo marinig, no? Boses ng ibon.
So ngayon mga kadol ay kailangan natin pupuntahan para malaman natin ba kung ano talaga yung totoong sinasabi pong tao, yung residente dito, no. Kaya baka nagano lang ba, baka nagano lang sa akin, nagbiro, no. So yun, kahit mag-isa lang ako dito, kaya ko itong puntahan mag-isa. May ibon, malaking ibon, you know. Sobrang laking ibon mga kadol. Parang gabay yata yan ah. Yung ano sa atin, nagmasid. Grabe mga kadol ah. Kahit umaga pa, kahit araw pa, may ano pa, may maliwanag pa. Pero mapansin mo talaga na grabe, nakakatakot talaga dito ang lugar na ito. So yun, patuloy lang pa rin tayo mga kadol. May mga uwak. May nagmamasid sa atin. Ano? Nagmamasid sa atin mga kadol. Siguro malapit na sa kubo. Yan o. Dalawa po ulit. Grabe ito mga kadol. Sinusundan natin. Sinusundan tayo dito. May mga gabay pala dito. Kaya kailangan po natin kung saan yung kubo na yun. Grabe. Maliwanag na maliwanag pa dito. Siguro kapag mayroon tayong makikita dito, depende po sa inyo. Kung mayroon kayong nakikita dito sa video na ito, ay pabalikan po natin. May mga manok ihalas pa dito mga kadol. Yung native.
May kubo, may kubo. Yan mga kadol, may kubo na. Nandito lang tayo, kaya pala may uwak. Yan ang sobrang damo na. Yan o. May kubo na. Medyo masukal na po talaga yung kubo na yun. Pero bago tayo magano, kailangan natin may respeto po tayo, no? Kung sino man yung nakatira dyan, kailangan may respeto po tayo, magpaalam na tayo, no? Baka hindi po masamang tao ba, no? Kasi po may uwak. Basta may uwak, may ano yan, may amo. Yun po yung gabay po nila mga kadol. Dalawa po yung uwak. Tao po. May tao ba dyan? Parang walang tao. Parang sira-sira na po talaga yung kubo na yan. At umuulan na po mga kadol. Umuulan na po talaga. Ano yun? Parang may tao. May tao ba dyan? Wala, parang walang tao rito. Parang wala nang nakatira mga kadol. Sira-sira na po ito. Siguro yung sinasabi po sa ano dito, mga residente dito siguro ay may nagmumulto siguro dito or mayroon lang pumupunta dito or may makikita sila dito kasi walang tao. Siguro ay nagpapahinga lang dito. Kaya pala in-explore ko, pina-explore po nila, pero walang tao. Parang wala na po nakatira dito kasi sobrang luma na po yung kubo, no? Yan, sobrang luma na po yung kubo. Akala ko may may duyan pa. You know, may duyan pa mga kadol. Wala, my God. So, Yan mga kadol, nandito na po tayo sa may kubo. Pero may kakaiba po talaga dito. May naramdaman po tayo. So totoo po yung sinasabi sa residente dito. Mas maganda po kapag gabi. Kanina, narinig niyo mga kaidol kanina, may parang may mga tunog, no. Yan. At may duyan pa. So sa ngayon ay malapit na po magdilim. So tingnan niyo dito sa video ko, maliwanag pa. So sa totoo lang po ay malapit na po talaga magdilim kasi nandito po tayo sa bundok. Matagal po talaga dito magdilim kapag nandito tayo sa bundok. Yun, may duyan at may gamit pa mga ka-idol. My God. My God talaga. May mga gamit pa dito mga kadol. Ito mga kadol ay parang may nagpapahinga dito. Kasi may duyan, no? Yun mga kadol, may duyan. So, ano natin to dito? Paano, luma na, sira-sira na po talaga mga kadol. Luma na po yung ano, yung kubo na ito. So ngayon mga kadol, nakita na po natin yung kubo. Pero kanina may ano ako, may naramdaman po talaga ako. At may bigla pong ano dito. May biglang gumagalaw. Bakit nangyari yun? Hindi naman ako gumagalaw dyan. Mga kadol, ito yung sinasabi ko. Kaya pala. Masdan niyo mabuti mga kadol. Tumitindig ng balahibo ko. Gumagalaw pero hindi siya masyado malakas.
Yan o. Hindi siya masyadong malakas mga kadol. Parang mayroon talagang nagmamulto dyan. Baka totoo yung sinasabi nila mayroon silang nakikita dyan. Kahit luma na po yung kubo na yan. You know, gumagalaw talaga, di ba? Iwan ko talaga kung ano lang. Nanigmata lang ako. Iwan ko talaga. Kasi po kanina may nagkano dyan. Parang nakaapak dyan. Yan o, gumagalaw. My God. Baka sabihin yung mga kaidol na may script po tayo. Yan, gumagalaw pa rin yung mga kaidol. Yan, titingnan natin sa paligid mga kaidol. Oh, di ba? Ito yung likuran ko. Lah! My God! Ano yun?